Ragnor, ito nang katapusan mo.
Ano yun? Ah! Ah! Grabe ka, bro. Uy, bro!
Saan yung si ano?
Si Ragnor, bro! Ayun, tumakas! Nandun! Nandun, oh! Bro! Ah. Bro, tumakas si Ragnor yun. Sugatan yun, sugatan.
Itak mo, sa itak mo.
Saan yun, banda yun? Hindi nandito, baka nagtago yun. Hindi na yun makakalayo, sugatan yun. Sugatan yun. Uy.
Sino yun?
Ano yun?
May umuungol dito, bro.
Ha?
May umuungol.
Uy. Umuungol? Anong umuungol, bro?
Dito nga, andito lang yung sa paligid, bro. Andito lang yung paligid, hindi yun nakakalayo.
Ingat ha, ingat ha.
Ingat, bro. Andito lang yung paligid.
Saan banda yung boses, bro? Yung may umuungol.
May umuungol dito.
Ha?
May umuungol dito.
Ito? Narinig mo? Wala naman, bro.
Ha?
Wala namang umuungol.
Gumaganon siya. Oh, narinig ko.
Ganun ba? Ingat ha, ingat ha. Hindi na yun makakalayo, bro. Sugatan yun.
Ingat ka, bro. May ano.
Sugatan yun. Ragnor, nasaan ka, Ragnor?
Saan ka, Ragnor? Magpakita ka na.
Bro, tatapusin natin yan si Ragnor, bro, para matapos na yung kasamaan niya. Uy! Bro! Si Ragnor parang pinapanuhot. May narinig parang umutot.
Ha?
Parang umutot, bro. Nandito lang sa paligid siya, bro.
Pumutok.
Hindi kaya yung dugo lumabas katawan niya?
Ha? Siguro. Yung parang bubukal, bro.
Oo. Parang kumukulo-kulo mo.
Kumukulo yung dugo.
Bugwak, ganun.
Siguro, bro. Nandito lang yan, bro. Kailangan makita natin yan, bro. Tatapusin natin talaga yan.
Grabe.
Tapos na sana yun. Kaso lang yung mga alagad niyang tiyanak, yung umatake, buti na lang na ano ko pa.
Nasugatan.
Hindi ako nadali na
Nabaon mo ba yung itak mo?
oo.
Mag-ingat na tayo dito. Dito yung tumakbo. Baka naghugas yun sa ano.
Uy, baka
Ha?
gamutin niya yung sarili niya dito sa ilog, bro. May tubig kasi, bro.
Kaya nga, baka maghugas yun sa ano, sugat niya.
Sige. Baba tayo, baba tayo. Baka nandito. Baka nandito si Ragnor sa ilog. Baka ginagamot niya yung sarili niya.
Maghugas yun sa sarili niya, bro. Tingnan mo sa ano, gilid-gilid ng ilog.
Wala, bro.
Ha?
Wala dito si Ragnor.
Wala dyan. Andito lang yun. Andito yung papunta sa ilog. May mga tumatawa.
Pakiramdaman natin mabuti, bro.
Oh. Oh.
Hoy. Uy, saan yun?
Oh.
Ha?
Lumabas ka na, Ragnor. Hindi ka na magtago. Patay na yung dalawang tiyanak mo.
Hindi na yun makakalayo, bro. Ang ano lang natin, kailangan natin makita talaga.
Sige.
Sugatan yun. Maraming tama yun.
Huwag ka nang magtago, Ragnor. Kung saan ka man, magpapakita ka na.
Alam namin na malalim yung sugat mo. Kaya huwag ka nang magtago. Bro,
Oh.
parang may higaan dito, bro.
Saan? Ano?
Parang may higaan dito.
Higaan?
Oo. Yan o. Inaano yung kawayan.
Uy.
Para maka, ano ba, makahiga ba? Oo. Sayang, natamaan na yun. Pero hindi na yun nakakalayo dito. Sige. Lubuhin lang natin itong buong ano, paligid.
Ragnor! Huwag mo nang piliting tumakas pa, Ragnor. Marami kang tama.
Yan nga.
Mas mabuting sumuko ka sa amin. Baka bigyan ka pa namin ng pagkakataon.
Bro,
Uy. Ano yun?
may mambabato dito, bro. Baka binabato tayo, bro.
Ragnor! Sumuko ka, Ragnor. Binibigyan ka namin ng pagkakataon.
Hindi na yun naabot sa malayo, bro.
Di na yun makakalayo yun.
Oo. Hindi na yun naabot sa malayo, bro.
Saan na napunta yun?
Ito lang yung malapit.
Saan na kaya napunta yun si Ragnor?
Baka nagtago lang yan, bro. Nagtago lang yan. Ragnor, magpakita ka. Huwag mo na kaming pahirapan pa. Sumuko ka. La.
Bro, mag-ingat ka dyan, bro.
Saan na kaya si Ragnor? Wala dyan? Nararamdaman ko nandito lang si Ragnor. Bro! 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 Nandito si Ragnor, bro.
Ha?
Nandito.
Nandito nga.
Ha?
Nandito.
Ano talaga yan?
Ayun oh. Bro, si Ragnor bro.
Ha? Saan?
Nandito bro.
Nanguha ng gamot. Nanguha ng gamot siguro.
Bro, positive bro. Nandito bro.
Ha?
Nandito.
Diyan.
Andito ka lang pala, Ragnor. <clears throat> Bro.
Bro.
Ragnor. Nasaan si Mang Kiting, Ragnor? Nasaan si Mang Kiting?
Supremo.
Supremo? Sinong Supremo? Sinong Supremo?
Kailangan ka. Kung makagawas sa
Asa man si Supremo? Nasaan yan si Supremo?
Sa bundok.
Saang bundok?
Yung malaking baliti.
Malaking baliti?
Hindi sa baliti siguro bro.
Saan banda yan? Saang direksyon?
Sa kaliwa.
Kaliwa.
Oh.
Kaliwa.
Kaliwa.
Saan bandang kaliwa? Ituro mo. Doon daw.
Doon. Hindi na hininga si Ragnor. Buyan mo asin bro, asin bro.
Subukan natin tong ano. Subukan natin gamutin to. Bro. Itak mo, itak mo, itak.
Klaro, mabubuhay ka pa niyan.
Ragnor, pwede. Ragnor. Kausapin mo ko, Ragnor. Saan namin makikita yung kuta ninyo? Yung kuta ni Supremo. Bro,
Nasa bundok raw. Saan bundok?
Hindi talaga siya, Hindi siya gumagaling, bro.
Ha? Hindi magaling.
Hindi gumagaling, si Ragnor pa rin siya. Delikado to, bro. Tapusin na lang natin to.
Sige, sige.
Mukhang wala nang pag-asa to.
Malalim yung sugat niya eh.
Sige bro, ikaw lang bahala, bro. Bilitan mo, bro.
Sige, sige. Ragnor, ito nang katapusan mo.
Ah, yan. Ah. Ah. Grabe ka, bro. Uy. Ha, hindi ko na i-video, bro. Hey, tama na yan.
Ha?
Tama na yan. Sige. Sige.
Wala na si Ragnor, bro.
Sundan natin. Puntahan natin yung sinasabi niyang bundok, bro.
Tara, tara,
Sa bandang kaliwa. Tara. Tara, tara. Dito yun, dito yun. Baybayin natin tong daan.
Dito sa kaliwa.
Tara, tara, tara. Dito yun.
May baliti.